Hello! Good morning! Good day pala everyone! <laughs> Ayun ang mga bata, tumakbo kasi magkakamera daw ako. So by the way, ayun na naman ang yung Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog with Yaya Hana. <laughs> And today po, I am a cleaner. <laughs> Utility po tayo for today's video and uh, pupunta po tayo ng farm dahil maglilinis tayo. The posing muna, pack, pack! Oh, oh my God, I'm so happy. <laughs> Ayan, so dapat happy lang tayo everyday dahil kung hindi tayo happy everyday, hindi po happy ang ating viewers. Shout out! So by the way, maglilinis po tayo dito sa farm. Una po ay dito sa side ng ating river. Sa side ng ating river. Dito sa Hinaguan Riverside. Ayan. So, wawalisin-walisin na natin yung ating mga dahon dyan kasi dito, marami pong canopy dito. We talk about canopy, marami pong mga puno na um, malabong yung mga sanga at dahon. Kaya marami pong nahuhulog dyan kapag um, patay na or laya na yung ating dahon. Kaya kailangan linisin at kailangan sunugin. I don't know no if it's... Uh, basta ganito kasi sa province kapag ano, mas maganda kasi yung feeling na na naglalapog. Lapog yung term namin eh. Yung sinusunog ba yung dahon. And it's, it's very good. Wala namang plastic dyan. It's very good in the environment para po um, pa-fog, fogging ng ating, ng ating, ng ating puno para po lumas at mas lumabo, lumabo yung puno natin at mas kung especially yung mga fruit trees, no? So madali po silang mamunga para pampawala ng mga insekto at mga peste yung uh, um, usok ng ating lapog or yung tambak, no, in bulk na basura nilapog natin. But it's more on dahon at sanga naman guys, so don't worry. So ayan, nilinisan ko na ang, ang, ang likod ng ating grotto and uh, yan ang tinatawag nating lapog yan. So it's really really good in the province here sa amin, no, na kapag talagang nagwawalis at naglilinis kami ng environment, especially sa mga dahon na laya, sa mga patay na sanga, sa mga uh, mga ano, yung mga kahoy-kahoy at sanga-sanga dyan sa ating paligid ay nilalapog natin. So while tayo ay naglilinis doon, ay nakita ko ito si Brenda naman ay nag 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 <laughs> nag-water na kanyang plants. Nag-water na kanyang plants. She is watering the plants. Ganyan talaga siya every afternoon, guys. Yun talaga yung, ma- yung ginagamit ng yung magic hose na yan. And we have Rhea uh, Filingera and Yaya Hana na nagluluto for their cooking vlogging. Vlog vlogging cook? <laughs> Basta, abangan nyo po sa kanilang mga vlogs kung anong niluto nila. And ako naman ay pupunta tayo after the riverside, guys. Ay pupunta tayo. Pak, ala, ala, aura mo na. Ah! Oh my God, I'm so beautiful. Ah! Ah! Charot lang. <laughs> Dito tayo sa ating mga A-houses dito sa likod kasi sa front, um, nilinisin natin mamaya. Pero sa likod muna tayo kasi dito na madumi. Pero nalinis ito ng staff. Pero kinuha ko na yung mga kuan kasi alam naman natin na hindi one hundred percent yung paglinis, diba? So yan, kita nyo naman malinis na.
Mostly, pero may mga ano pa rin, mga puso na, upos ng sigarilyo, yung may mga ano pa dyan, mga yon, mga uh, wet tissues, mga ganyan, and also mga um, can, ano ba yan, um, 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 basta sa, sa ano ba, sa soft drinks, yung mga, yung can cup, cup ba yon? <laughs> Basta, may mga ganyan. So, you know, dito naman sa likod ng A-House, alam niyo sa mga naka, nakapunta na dito, ang ganda ng view dito kasi you are fronting the malawak na rice field, di ba? Itong palayan, ang ganda dito every morning, guys. Kaya dapat linisan talaga. Yan, after sa likod ay naglinis din ako dito sa front. So, yan, ano naman yan eh, yung, yung sa ano, fake grass lang, yan, nilinisin ko dyan kasi merong mga, you know, mga putik na tumigas na, mga dahon-dahon, meron din yung mga ano ng manok, mga dumi ng manok. Kaya kailangan talagang linisin, kailangan talagang um, walisin, no? Gamit ang ating walis tambo. Ay, tambo ba yan? Tingting pala, I'm sorry, walis tingting. Ayan. So after that, after the houses po natin sa likod at sa front, ay kailangan din natin linisin ang ating washing area. Dito tayo naglalaba, dito naglalaba ang ating social climbers sa mga damit na madumi. Diyan, diyan kasi yung pinaka main source of water natin, guys. Diyan po, mawala man ang lahat ng, ng agas sa mga gripo dyan, flowing na flowing at hindi yan na ano, hindi yan na tawag nito, nawawala ng agas. <laughs> Dito naman sa side, dito talaga yung pinaka-favorite ko kasi um, wala lang, gusto ko lang kunin yung mga dahon-dahon na six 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 kasi marami itong dahon dito sa ating um, uh, puno ng mansanitas. So, yun yung talagang maliliit na dahon siya. Talagang kukunin kukunin ko yan kahit ilan pa yung nahulog dyan. Diyan, dito sa pathway papuntang um, canteen. Dyan, din na ako. Actually, yan na area ko from washing to there and to sa canteen na pathway. Yan talaga yung area ko nililisin every afternoon. And nakita niyo si Brenda, she is uh, watering the plants again using her magic hose. <laughs> And after doon sa mga pathway, sa washing uh, area, ay dito naman sa waiting area. Yan. So, I'm sorry for my camera ha, kasi wala akong camera stand. Diyan ko na lang siya, <laughs> ano, diyan ko na lang siya na, na ano siya, natandog ba? Sorry kaayo. So linis-linisin natin yan kasi dito naghihintay yung lahat ng mga taong gusto mapapicture kay Brenda kasi Brenda ay natutulog pa or very busy pa. So hinulog ko dyan mga dahon. So after that ay itata i, ano, itapok lang natin and kunin. So I'm sorry for kinamay ko lang guys kasi wala po tayong dustpan. Tinatawagan ko ba si Mia Kaloka nga pinabili natin ng dustpan three days ago, hindi siya nakabili ng <laughs> dustpan. Sana naman makabili na tayo guys. <laughs> Ang dustpan. Ayan, oh, dito ko tinapag sa washing area, doon sa pathway papuntang tindahan. And dito sa Mansanitas na, yan, oh, yan, mga dahon-dahon yan. Mm, may mga tela pang, um, ano, piraso ng tela. So, kailangan natin kamayin kasi wala tayong dustpan, guys. But it's okay. It's, alam niyo naman kamay ni Maring Mar, it's very, very bisugo. So, kahit ano pa yan, kahit um, marami or kahit matigas nga eh, hinahawakan ko. <laughs> Ah!
<laughs> Charot. So, here we are. I am with uh, Happy Oyong. Si Bagyong Oyong po ay nagtumutulong sa atin. Siya po ang tumutulong kay Brenda for watering the plants for today's video. Kasi wala daw siyang ano, um, gusto daw niyang mag, gusto niyang makatulong sa environment. Hi! So, oh, after ng paglinis ko, after ng, you know, pagwalis, at kain muna tayo sa ah, niluto ni Ria, may snack dito.
Tuna ball. Vegetable yan ha. Tapos mayroong tuna.
At meron ding ano, let's eat guys.
Siyan ka ng kamot. Ah, sarap nito ah.
What is this? Vegetable? Ah, to, vegetables with tuna.
Wala puso ko yan.
The main ingredient is tuna.
Tuna vegetable with siya.
Pero fishball rin sa ato.
Kaisa man.
<laughs> Pero kung ano siya nga fishball.
Maisa man.
Ano to?
Limas.
Um, mm. Sarap guys.
one thousand manggudi tanan oh.
Sarap.
Isa ma kaduwa Jet.
So, after na pag-ito, na pagtikim natin sa vlog at niluto na rin sa kanyang vlog, ay magka-cut cutting classes muna tayo. Cutting classes! Magka-cutting grasses muna tayo. Ayan. So, I am holding the grass cutter, guys. Nabili po ni Mia. And of course, kailangan natin dyan po na area. Dito po na area is uh, malapit po siya sa A House one. Dahil malabong na po siya. So actually, sila po ay nag-grass cutter kahapon. So hindi na nila na ano dito nasali kasi it's very, uh, ano ba, karang suksok ba? Uh, tawag nito, kailangan mo talagang umupot-umupo dahil maraming tanim na very sensitive, di ba? So, uh, para naman hindi lumabong, so kailangan talaga ipag-grass cutter. It was requested by Brenda na to do it. So, dyan muna natin unahin at papunta dyan sa naka-line up yung mga ano, yung parang kung saan po nakatanim yung ating sunflower. So, dyan po sa A House one, papunta doon sa signage na Welcome to Hinaguan Farm ay kukunin natin yung mga grass, mga grass cutter tayo and ano, um, kukunin natin yung mga sagbot-sagbot, guys. <laughs> Yung mga damo. Charot. So lumabong na talaga. So it's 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 good to know na kapag malabong na yung mga ano, yung mga grass natin, it means na very ano talaga, very um very mataba yung lupa, 'di ba? Kasi um tumutubo sila eh. So it's very healthy yung ating lupa. So I'm sorry guys for this. So ganun talaga si Maring Mar, ma- ano na, yung Miss Universe ay matanda na po kaya ano talaga, hindi na tayo masyado maano, makayoko. <laughs> Yan, so it's, um, I'm sanay naman ako dito kasi nag-aral ako ng college. Um, uh, I took up Bachelor of Science in uh, B T H M po. It's Bachelor of Technology in Horticulture Management. And sa main po namin na gawain uh, every morning and every after class, every uh, before the class, ay kailangan talagang kumu mag, ano, magbas. Oh my God, I'm so tired. It's very Uh, satisfying. Tignan nyo naman ha. Hindi ko na na-videohan yung pag ano ko, pag tawag nito. Kasi nalubat ako. Ngayon ako naka-charge. But tignan nyo po, it's so malinis na after may basok-basok at cat-cat. <laughs> Bukas ko na ito ano kasi napagod ako guys. And, uh, di ba ang linis na? Uh, papunta doon. Kinuha ko yung mga sagbot. Ito yung tanim lang hindi ko ginalaw kasi bawal. Ayan, oh, di ba? Nawala yung mga sagbot. So hawa na siya guys. Ayan. So satisfying for today. Tito Die. <laughs> Thank you for watching. That's our afternoon routine here. Paglinis dito sa ating farm. So maintain the cleanliness guys. Para naman talagang uh, pupuntahan at pupuntahan, nagdadagsain ng mga tao. So thank you so much for watching, and this been your Miss Universe nineteen eighty-one. Morning more vlogs, and see you on my next vlog. I love you all. Mwah.